Ay ang totoo. Yung salita ng Diyos.
Purihin ang pangalan ng ating Panginoon. Salamat sa kanyang kabutihan at kagandahang loob na muling nagdala sa atin upang makinig ng kanyang mga salita. Ako po ang inyong host sa edisyong ito ng Oras ng Katotohanan, Brother Lyndon Danoob. Mga kaibigan, hawak ng Diyos ang ating buhay. Nalalaman niya ang ating nakaraan at ang ating kinabukasan. He knows the whole picture. Bawat sigalot, bawat luha, bawat tuwa ay talastas ng ating Panginoon. Maliit man o malaking pakikipagbaka ay natatalastas niya. Ang ating buong ikabubuti ay nasa kamay ng Diyos kung tayo lamang ay susuko sa Kanya. Purihin ang pangalan ng ating Panginoon. Sa pagbubulay ng salita ng Diyos, narito po muli ang mga tunay na sugo ng Diyos upang dalhin sa atin ang mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo. Panoorin po natin ngayon ang ating segment na Word of Life.
Praise the Lord. Sa pagkakataong ito ay papaksain natin ang kagandahang loob ng Panginoon. Sa banal na kasulatan ay ipinapahayag ang kanyang kagandahang loob. Halimbawa, sa Mateo, pangkat lima at ang talata ay apat na po at lima ay ganito ang ating mababasa. Upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinapasikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap. Ito ang kagandahang loob ng Panginoon, na hindi lamang yung mabuti ang kanyang pinagpapala.
Kundi kasama ang masama, sa mabuti ay pinagpapala ng Diyos. At ang halimbawa nito ay ang pagpapaulan sa lahat ng tao. Pagkaumulan, lahat ng tao ay nakikinabang. Ito ay larawan ng kagandahang loob ng Diyos. Katunayan, ito'y pinapagaya ng Diyos sa atin. Balikan natin ang talata, ang sabi, upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabuti. Pinapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap. Ito ang ating dapat na maging halimbawa. Hindi lamang natin pagpapalain ang mga mabait sa atin, ang mga gumagawa ng mabuti sa atin. Ang lahat, mabuti at masama, ay dapat nating pagpalain. Sa gayon ay magiging mga anak tayo ng ating Ama sa kalangitan. Purihin ang Panginoon. Ano pa ang sinasabi sa kagandahang loob ng Diyos? Halimbawa, ang kaligtasan ay ibinibigay sa lahat na sasampalataya. Kahit wala kang gawa, kahit anuman ang iyong kalagayan, nananatili ang kagandahang loob ng Diyos. Basahin natin sa mga taga-Roma lima, pito at walo. Kat sa isang tao'y bahagya ng mamamatay dahil sa isang taong matuwid. Bagamat dahil sa isang taong mabuti marahil ay may mangangahas mamatay. Datapwat ipinagtagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Ang sabi, sa panig ng tao, may mangangahas mamatay sa isang taong mabuti. Kung hihingin ang kanyang buhay sa isang taong mabuti, may mga mangangahas na akuin ang kanyang kalagayang masama. Ngunit ang Diyos, ang sabi, ang masama ay kanyang ipinagmamalasakit at ibinigay ang kanyang buhay, ang buhay ng kanyang bugtong na anak sa ating mga makasalanan. Kaya ano ang sinasabi sa Banal na Kasulatan? Basahin natin ito sa John three sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya'y huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ang kahabagan ng Diyos ay hindi lamang sa mga mabuti. Pansinin natin kung anong sanglibutan ang niregaluhan niya ng kanyang anak. Basahin natin kung ano ang sanglibutan. Sa unang Juan, pangkat dalawa, talatang labing lima at labing anim, ay ganito ang ating mababasa. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung sino man ay umibig sa sanglibutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. Inyong pansinin, ang iniibig ng tao ay ang sanglibutan. Ngunit, ano ang sanglibutan na inibig? Ang sanglibutan ba'y mabuti? Basahin natin sa labing anim. Sapagkat ang lahat na nangasa sanglibutan, ang masasamang pita ng laman, masasamang pita ng mata, at kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. Ano raw ang pahayag ng pag-ibig ng Diyos? Gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Ang sanglibutan ng masasama. Bakit kaya masasama ang sanglibutan? Basahin natin sa Revelation chapter twelve, verse nine. Inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na dumaya sa buong sanglibutan, sa inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. Ating nakita kung anong sanglibutan ang inibig ng Diyos. For God so loved the world, the world of sinners, the world of people, people who hate God, who prepared the deceit of Satan, the lies of Satan, more than the love of God. Ngunit mga kapatid, ito ang pag-ibig ng Diyos. Kaya't ang kanyang pag-ibig ay hindi lamang mahal na mahal niya ang sanglibutan, kundi nais niyang ang sanglibutan ay huwag mapahamak. Nais niya ang kaligtasan ng mga taong sa kanya'y napupuot at hindi sumusunod. Basahin natin ang sanglibutan pa. Juan labing lima talatang labing siyam at dalawampu. Kung kayo'y taga-sanglibutan ay iibigin ng sanglibutan ang kanyang sarili. Ngunit sapagkat kayo'y hindi taga-sanglibutan, Kundi kayo'y hinirang ko sa sanglibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanglibutan. Alalahanin niyo ang salitang sa inyo'y aking sinabi. Ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y kanilang pinag-uusig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din. Kung tinupad nila ang aking salita, ang inyo man ay tutuparin din. Ito ang sanglibutan. Itinakwil ang Diyos, itinakwil ang kanyang salita, at ang kanyang tinanggap ay si Satanas at ang kanyang mga kasinungalingan. Ngunit, ano ang sabi? Gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan. Na ano ang kanyang ginawa? Sa kanyang di mapantayang kahabagan at pag-ibig, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ibinigay, hindi upang putungan. Ibinigay upang hatulan, upang insultuhin, upang itakwil. Iyan ang sanglibutang binigyan ng Diyos. Sapagkat alam rin na sa kabila ng pagkamakasalanan ng sanglibutan, mayroong mga tao na kung tawagin ay mga tupa. Sa gitna ng mga lubo ng sanglibutan, may mga tupa na handang tumanggap sa kanyang bugtong na anak. Purihin ang Panginoon. Yan ang sanglibutan na inibig. Ang sanglibutang humatol ng kamatayan sa kanyang anak. Basahin natin ang katapusang ginawa ng sanglibutan kay Kristo nang siya nabubuhay pa, patay na, hindi pa tinatanggap para sa kanilang mga kasalanan sana. Basahin natin ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Sa Lucas, pangkat labing walo, talatang tatlumpo at isa at dalawa. At isinama niya ng bukod ang labing dalawa at sa kanila'y sinabi, "Narito, nagsisiahon tayo sa Jerusalem, at ang lahat ng bagay na nasusulat ng mga propeta ay magaganap sa anak ng tao, sapagkat siya'y ibibigay sa mga hintil, at siya'y aalimurahin, duduhaginin at luluran, at kanilang papaluin at papatayin siya, at sa ikatlong araw ay muling magbabangon siya." Narito mga kapatid, ang sanglibutang nirigaluhan ng Diyos ng kanyang anak. Hindi babayaran ng sanglibutan ang kaligtasan. Ang pangbayad ng Diyos ay mula rin sa Kanya. God so loved the world.
That the cost of salvation was not paid by man, but was paid by God through Christ. Yan ang kahabagan ng Diyos sa atin, sa sanglibutan, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay ibinigay. Ang ibig sabihin ng ibinigay, given to be punished, to be insulted, to be killed because of their sins. Yan ang pag-ibig ng Diyos. At kung ating marinig ang pag-ibig ng Diyos, hindi tayo mag-aalanganin magtiwala sa Kanya. Bagkus pinagtitiwala tayo ng Diyos sa Kanya. Basahin natin ito sa unang Pedro, pangkat lima, talatang pito. Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Ilalagak ang ating kabalisahan. Ano ang katunayan na ilalagak natin ang ating mga kabalisahan sa Diyos na hindi natin tinanggap? Yan ang sanglibutan. Ang Diyos na hindi nila tinanggap ay inaakit pa rin sila na maglagak ng tiwala. Sapagkat sa kabila ng lahat ng kasamaan ng kanilang pagtakwil kay Kristo, gayon may humigit ang damdamin ng Diyos sa kanilang kasamaan. Ang kanyang pag-ibig ay di mapantayan, hindi mahadlangan ng kanilang kasamaan. Maglagak ng tiwala. Ano ang katunayan na talagang tayo'y mahal na mahal ang Diyos? Sa mga taga-Roma, pangkat walo, at ang talata ay tatlumpu't isa, tatlumpu at dalawa. Ano ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa Diyos ng walang bayad ang lahat ng bagay? Why are we invited by God to cast our cares upon Him? The reason, because He cares. What kind of caring? Anong uri ng paglalagakan ng ating tiwala ang Diyos? Sa isang Diyos na nagmamalasakit. Sa kabila ng ating lahat ng kasamaan, nananatili ang pag-ibig ng Diyos. Yan ang true love. Ang true love ay hindi lamang mahal ang merong makukuha.
Ang true love ay nagbibigay doon sa walang-wala na makukuha. Ganyan ang pag-ibig ng Diyos. Kung ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, ano't ipagkakait ng Diyos ang kanyang mga biyaya sa atin? Tunay na dapat tayo maglagak ng tiwala. Ngunit kung meron tayong pagkakatiwalang ipagkakatiwala sa Diyos, ay ang pagkatiwalaan siya, siya ng ating kaligtasan. Ang kaligtasan natin ay gawa ng Diyos, hindi gawa natin. Basahin natin sa Efeso two nine. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Ang kaligtasan pala'y hindi sa mga gawang ginawa natin. Ang kaligtasan ay kaloob. God so loved the world, He gave His only begotten Son. Ibinigay sa isang sanglibutan ng kasamaan. Sanglibutan ng walang katulad na kasamaan. Doon, nakita pa rin ang pag-ibig ng Diyos. Kung ibinigay si Kristo, bakit hindi tayo makapagtitiwala? Kung ang ating hinihingi lamang ay kaunting pagkain, gaya ng sa Lord's Prayer, give us this day our daily bread. Kung si Kristo ay ibinigay, hindi kaya lalong madali niyang ibigay yung isang araw na pagkain mo? Upang sa araw-araw ay magtiwala ka sa Panginoon, give us this day our daily bread. Kahanga-hanga ang pag-ibig ng Diyos. Purihin ang Panginoon. Ang ating mga sakit, paunan niyang ipinagmalasakit. Basahin natin ang pagmamalasakit ng Panginoon sa Isaiah chapter fifty-three, one to five. Sinong naniwala sa aming balita at kanino nahayag ang bisig ng Panginoon? Sapagkat siya'y tumubo sa harap niya, na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat na tuyong lupa, walang anyo o kagandahan man. At pagkaating minamasdan siya'y walang kagandahan o anumang mananais tayo sa kanya. Siya'y hinamak, itinakwil ng mga tao. Isang taong sa kapanglawan ay bihasa, sa karamdaman at gaya ng isa na pinagkublihan ng kanilang mukha.
ng mga tao na siya'y hinamak at hindi natin pinahalagahan siya. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman, dinala ang ating mga kapanglawan, gayon may ating ipinalagay, hinampas siya at hinamak ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasalanan. Ang parusa tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Purihin ang Panginoon. Yan ang ginawa. Noong ang ating Panginoong Kristo ay malapit ng ipako sa krus, ipinako siya sa krus upang matupad ang pangakong ito ng kagandahang loob ng Diyos. Walang kasalanan, ngunit nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Walang kasalanan, ngunit siya'y nabugbog. Ang mga latay at sugat ay nilaan sa ating kagalingan. Ang walang katulad na pag-ibig ng Diyos, ang kanyang kagandahang loob. Sino man ang nasa pakikinig ng pangangaral na ito, pwede nating tanggapin ang Panginoon ngayon. Tanggapin na ating tagapagligtas. Tanggapin na ating manunubos. He is the only one who can redeem us from sin because He is the only one who is sinless. Tayo hindi pwedeng magbayad ng utang sa ating utang. Puro na tayo utang. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sa ating araw-araw na buhay ay meron tayong nagagawang kasalanan. Ano pa ang ibabayad natin? Mas marami ang ating masama kaysa mabuti. At ang ating mabuti maruming basahan sa harap ng Diyos. Wala tayong kaligtasan malibang tanggapin ang kanyang regalo. He gave His only begotten. Hindi pinabayaran ang kanyang bugtong na anak. Ibinigay upang ang sino mang sa kanya ay tumanggap ay mapagkalooban niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Tayo ay manalangin. Amang Banal, Ikaw po ang tumulong upang saan man naroon ngayon ang mga kinauukulan ng iyong pag-ibig. Hindi siya naparito sa mga matuwid, naparito siya para sa mga makasalanan.
Sapagkat sa gawa ay hindi kami maliligtas. Sabi ng iyong salita sa Ephesians two nine, not by works, lest any man should boast. We are saved by grace. Tulungan mong matanggap namin ngayon ang katotohanan na kami ay mahal mo at ikaw ay nagkaloob ng iyong anak. Siya ang nagdusa na bayubay doon sa krus. Inilibing, siya lamang ang nabuhay na maguli. Kanyang napagtagumpayan ng kasalanan. Ganon din kung kayo may mga karamdaman, ating tanggapin siya na manunubos sa kanyang mga latay at sugat. Tayo ay kanyang pinagaling. Sapat ang kanyang mga dusa. Ang kanyang mga latay ay sapat sa ating mga karamdaman, anumang bahagi ng ating katawan. Habang ating binubulay ang kaligtasan ng ating kaluluwa, hindi na mapapahamak. Meron ding inilaan ng Diyos sa ating mga katawan ang regalo ng pagpapagaling. Ikaw ay gagaling ngayon, tanggapin mo siyang iyong manggagamot. In the name of Jesus. Salamat po. Amen. Praise the Lord.
Dapat po nating tandaan, ang bawat pangyayari sa ating buhay ay bahagi ng malaking plano ng Diyos para sa atin. Hindi po aksidente na ikaw ay narito at nakikinig ng mga salita ng ating Panginoon. Kalooban ng Diyos na ikaw ay makapanood ng programang ito. Tinatawag ka ng Diyos na manumbalik sa Kanya. Kapag tayo ay nasa Kanya, our end will be eternal life. At lahat ay gagawin ng Diyos sa ating buhay upang maabot natin ang pagtatagumpay. We will be a part of God's great canvas where He will declare His exceeding grace and great promises. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kung nais niyo pong higit pang makilala ang ating Panginoon, maaari niyo pong tawagan ang mga hotline numbers na naka-flash sa inyong mga screens. Kami po dito sa Oras ng Katotohanan ay nahahanda na kayo ay mapaglingkuran. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at maaari din po namin kayong ipanalangin. Glory to God. Tayo po ngayon ay dumating na sa hangganan ng ating programa sa araw na ito, ngunit kami po'y umaasa na muli namin kayong makakasama sa mga susunod pang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.
Buhay mo ba'y bagabag? Pag-asa'y di mo maaninag.
Nandito kami sa inyong tabi, naglilingkod sa araw at gabi. Kami inyong Makakasama, puso't isipan, ituon mo na.
Salita ng buhay ang aming dala, sa panalangin ay kasama ka. Sa oras ng katotohanan, suliranin mo'y maiibsan, mga problema mo'y malulunasan, kung mga payo ay pakikinggan. Halina't pakinggan aming kaibigan ng panawagan. Sa oras ng katotohanan.